Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli na andito po ang lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. At syempre po sa ating pagpapatuloy, binabati po natin ang ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao, maging mga kababayan ho natin sa abroad, maging mga bago ho natin mga subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Naway lagi po namin kayo makakasama sa bawat araw po na tayo po meron tinatalakay o mga mahalagang tinatalakay ho dito sa ating programa. At syempre bago po tayo mag-umpisa sa ating tatalakayin, binabati muna po natin ang ating National Vice Supreme Commander Roldan Dumdum. Sa araw pong ito, mga minamahal kong mga kababayan, pag-uusapan ho natin itong si Remulla na kung saan ho kinakalampag na ho ng ating mga mambabatas dyan sa Kamara. Isa na ho dito si House Assistant Minority Leader at Gabriela Representative Arlene Brosas. Ah, kinakalampag ho nila. Ito po'y tungkol ho sa kaso na kinauugnayan ho ni Pastor Quiboloy na umaangkin sa kanyang sarili bilang isang Diyos. Na ayon pa nga sa kanya, sa kanya daw ang buong mundo. Ang hindi daw dadaan sa kanya, hindi maliligtas. Ewan ko ba kung bakit napakarami hong taong katulad ni Quiboloy na para lamang ho maging bilyonaryo, ginagawa ho ang lahat para lamang malinlang ang mga tao dito sa mundo. Ha? Gamit ho yung kanyang uh, pagiging mahusay sa Biblia at mga pananalitang nakakabuhay ho ng patay, na kung saan ho marami siyang napapaniwala o nabibiktima. Isa na ho sa mga nabibiktima ho ni Quiboloy, yung mga kababayan ho nating walang alam sa Biblia. Kasama na ho dito yung mga kababayan nating nasa liblib ho na kabundukan na napakalayo ho sa kabihasnan na napapaniwala ho ni Quiboloy. Ha? Sa totoo lang po mga minamahal kong mga kababayan, awang-awa na po ako sa mga kababayan natin na, na kung saan ay napapaniwala ho ni Quiboloy. Ha? Mantakin po ninyo mga kababayan ko. Ha? Dahil napaniwala ni Quiboloy o paniwalang paniwala sila na itong si Quiboloy ay Diyos, abay mantakin ho ninyo mga minamahal kong mga kababayan, wala, wala na nga silang masaing. Dahil kapos nga sa buhay, abay mantakin ho ninyo mga minamahal kong mga kababayan. Ha? Kahit ibibili na lang nila ng bigas, tinatago nila para lamang ho may maibigay kay Quiboloy.
Ha? Dahil ayon ho sa turo ni Quiboloy, at ayon na rin po sa nakalap nating impormasyon na sino man daw sa mga membro niya na hindi daw makapagdala ng abuloy ay susumpain daw ni Quiboloy. At pag sinumpa daw ito ni Quiboloy, tiyak daw mapapasa impyerno ito. Tignan mo ba naman? Ha? Talagang napakahayop po ng hayop na ito. Hayop na nga, hayop pa talaga. Biro nyo po, ginagamit yung karunungan niya sa Biblia para ho makapanloko ng mga kababayan natin. Ah, ang malupit pa po dito, mga minamahal kong mga kababayan, kapag mayroon daw ang anniversary, abay biro mo, obligado ho daw yung mga katutubong uh, kababayan natin na kumuha o manghunting ng mga baboy damo. Dahil yan daw ay eh, para daw makatipid. E biro mo ba naman, isang baboy damo, bibigyan lang daw ni Quiboloy kada isang uh, kababayan natin na nakakahuli, bibigyan lang ng dalawang daan. Biro mo yun ha. O biro mo kung gaano niya ginagamit yung utak niya. O pinapakuha ng baboy damo doon sa kabundukan. Tuwing anniversary, pinakamababa na daw yata yung thirty, uh, tatlumpung pirasong baboy damo. E di nakatipid nga naman itong si Quiboloy. Eh syempre paniwalang paniwala itong mga katutubo natin na Diyos yung nag-uutos sa kanila. Di ba naman gagot si Raulo tong hayop na to? Eh syempre mga katutubo yan, wala, hindi naman, hindi naman sa minamaliit natin, pero alam naman natin na pag sinabing katutubo, hindi po lahat dyan nakapag-aral, napakalayo nga ho nila sa kabihasnan. May sarili ho silang mundo na siya naman pong inaabuso nitong uh, alagad ho ng demonyo na si Quiboloy na nagpapakilalang Diyos sa mga kababayan natin, lalong-lalo na ho dyan sa kabundukan. Ay nako, ay nako talaga. Okay, bumalik po tayo doon sa kay Remulla. Talaga pag itong si Quiboloy ang napag-uusapan, naha-high blood ho ako. Okay, pinamamadali na ho ni House Assistant Minority Leader at Gabriela Representative Arlene Brosas sa tanggapan ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang pagsasagawa ho ng investigasyon kaugnay ho sa mga aligasyon laban po dito kay Apollo Quiboloy na mukhang puwit ng baboy. Ayon ho kay Congresswoman Brosas na hindi maaaring pagpawalang bahala na lamang ng D O J ang mga aligasyon laban po dito kay Quiboloy at sa religious group nitong Kingdom of Jesus Christ sa Estados Unidos.
Ayon ho sa mambabatas o kay Representative uh, Brosas, kailangan daw harapin ni Quiboloy ang mga kasong isinampa sa kanya ng Estados Unidos na alam nating ipinagwalang bahala ho noong panahon ho ni Digongyo. Ha? Ayon pa ho kay Representative Brosas, ayon kay Brosas, noong nakaraang administrasyon ay walang nangyari sa aligasyon laban kay Quiboloy dahil kilala itong malapit kay Digongyo. Kung maalala ho ninyo, mga minamahal ko mga kababayan, two thousand ten ho, napag-usapan ho ito at lumabas sa media, November ten, two thousand twenty-one, na kung saan ho nagpalabas ng uh, federal warrant laban po kay Quiboloy sa mga kaso ho niyang kinakaharap tulad ho ng uh, ano ba yung kaso niya? Yung uh, conspiracy to engage in sex trafficking by force. Isa po yun sa naging kaso niya. At yung uh, ano pa ba yun? Uh, kalimutan ko tuloy. Yung isang uh, kaso niya tungkol to sa pere. Ah, yung sa ano pala, uh, yung bulk case smuggling sa United States District Court of uh, California ba yun? Kung di ako nagkakamali. Yun po yung isa sa mga ikinaso sa kanya at marami pa pong iba. Ha? Isa po yun sa dahilan kung bakit po agarang inalis ho ni Quiboloy ay ni Duterte yung ating uh, bansa sa I C C para ho hindi mapasok itong si Quiboloy. Kaya napakalaki ho ng utang na loob nito ni Quiboloy na kahit pahimurin itong nagpapakilalang Diyos sa puwit ni Quiboloy, hihimod ho ito. Ha? Dahil malaki po ang utang na loob nitong ni Quiboloy. Ha? Dahil sa kapangyarihan ni Duterte, hindi po agad nakapunta dito yung ating mga kapatid doon sa United States, doon sa California, dahil po sa agaran din na humiwalay ang Pilipinas sa pamamagitan ho ng kapangyarihan ni Duterte na kung saan yung kanyang pagpapahiwalay sa Pilipinas sa I C C ay personal ho. Personal. Paano ko ho nasabi? Una, para ho hindi po mapapanagot si Duterte sa kanyang mga kahayupan at katarantaduhan, kademonyuhan at pang-aabuso at maging sa kanyang pagtatraidor sa bansa natin. Pangalawa, para po ito kay Quiboloy na kung saan natuklasan sa kanyang pagpapanggap bilang Diyos, lumabas ang katotohanan na siya pala'y alagad ng demonyo. Ah, eh, biro mo ba naman, oh? Tingnan niyo yung kasong kinakaharap nitong ni Digongyo, ay ni ano, Quiboloy. Grabe ho to. Dito na ho magtatapos ang kanyang pagiging Diyos.
Pag nakuha ho siya ng, uh, ng United States. At tsako, lilitaw ang katotohanan na mapagpanggap po ito si Quiboloy katulad ng kanyang among si Duterte, na isa ding mapagpanggap na kunyari ay makabansa at Pilipino, na kung saan lumabas ang katotohanan na ito palang si Digong nyo ay tagahimod lang pala ng puwet ng mga Chino, na talagang kumakampi sa mga Chino sapagkat wala silang ibang mapupuntahan kundi yung mga Chinong katulad nila ng mga sakim, mga agaw, mga sinungaling, na kung saan mga drug lords na nagdadala ng tuli-tulinadang shabu sa bansa nating ito. Ayun po mga minamahal kong mga kababayan. Yun po yung dahilan kung bakit po tayo umalis sa I C C. Hindi po inalis ni Duterte ang Pilipinas sa I C C para po ipakita na kaya natin na uh, resolbahin yung mga kaso na kinakaharap ng, uh, ng mga kapwa natin Pilipino dito sa ating bansa. Inalis po ni Duterte ang Pilipinas sa I C C para po sa personal nila. Isa na ho dyan para ho kay Quiboloy na napapakinabangan ho ni Duterte tuwing eleksyon. Ay, para po mapakinabangan ni Duterte si Quiboloy, ayun ho, natayo ho po yung S M N I na ginagamit ho ni Duterte at ni Quiboloy para po mangakit, ha, para mang-hypnotize at para po uh, manloko sa ating mga kababayan. Na siya naman ngayon, pinapasira na ho ng ating Panginoon, ng ating tunay na Diyos. Sa pamamagitan ho ng karma na ipinapaligo ho ngayon sa mga Duterte at kay Quiboloy. Oh, eto ho, tandaan nyo po, haharap po si Quiboloy ha, sa Kamara. Haharap po siya sa ating mga mambabatas o sa Senado. Oh, tingnan ho natin kung ano pong magiging itsura ni Quiboloy. Kung kaya ba niyang gumawa ng himala, kung kaya ba niyang uh, pagsabihan o sabihin sa harap ng ating mga senator na sa kanya ang buong mundo. Tingnan nyo ha. Noong panahon ho kasi ni Digong nyo, dahil kakampi nga niya at napapakinabangan niya si Quiboloy, bulag ho siya. 'Di ba sabi ni Quiboloy, ah, sabi ni Duterte, ayaw niyang abusado, ayaw niya ng ano. Eh, tingnan niyo ho kung anong kaso ho ni Quiboloy ha. Pero kinin- kinonsinti ho.
Kinonsinti ho ni Digongyo. Tingnan nyo kung totoo ba siya sa kanyang pagkatao. Wala ho yang iniwan doon sa sinasabi niya galit siya sa droga. Pero yung anak niya hindi niya maipapatay. Kasi nga anak niya. Di ba? Na kung saan sila na ngayon yung Lord of Lords ng mga drug lords sa buong bansa. Galit daw siya sa kurap. O, anong ginawa niya doon sa mga itinalaga niya na nasangkot sa iba't ibang uri ng mga kalokohan, kagaguhan, kahayupan, katrayduran dito sa ating bansa? Ibis na tanggalin, parusahan, ikulong, ay nilipat lang ho sa ibang departamento. At ang lagi niyang sinasabi, patuloy pa rin siyang naniniwala ah, na sa kanyang mga itinalaga. O baka patuloy siyang naniniwala na kahit anong mangyari, patuloy pa rin siyang tutulungan ng mga ito para mas makapagnakaw pa sa pera ng taong bayan. Nakakaloko ho itong si Duterte. Nung panahon niya talaga, pinalaki ho niya yung ulo nito ni ano, Quiboloy, na kung saan namayagpag sa kanyang kahayupan para ho matuwa-tuwa naman sa kanya si, Ki-, si Digongyo. Abay, bilang spiritual uh, advisor ni Digongyo, abay, naglabas ho siya ng isang uh, statement na kung saan ito daw si Digongyo ay ala David. Ha? Inaano niya yung mga kababayan natin na tawang-tawa sa kanya. Akala ni Digo, akala siguro ni Quiboloy, lahat ng tao sa Pilipinas maloloko niya sa kanyang pananalita o sa kanyang mga sinasabi tungkol sa Biblia. E biro mo ba naman, ituring ba naman niyang si David daw, itong si, ano, si Digongyo? Eh hindi naman adik si David ah. Si David ho, yung kanya hong uh, pagiging hari, ginamit ho niya sa wasto. Hindi po niya ginamit yung kanyang uh, pagiging hari para humang abuso. Kahit na po siya ay hari, sumusunod ho si Haring David sa anumang batas na ipinatutupad sa kanilang bansa. Kapag nang-rape ka, katulad doon ng nangyari doon sa mga anak niya na si Absalom. Sino ba yung ano, si Absalom ba yung nang-rape? Hindi, parang si Absalom yata yung uh, humabol doon sa kapatid niya ng rape sa kapatid din nila. O, anong ginawa? Hinayaan ho ni David na parusahan yung ano na yun, ang rape na yun. Kahit pa mahal na mahal niya yung anak niya. Etong si Duterte, dahil napapakinabangan niya sa politika, itong si Quiboloy, hindi niya hinayaang mahuli ng ano. Dali-dalian ho itong si Quiboloy na pumunta sa Pilipinas para po makapagtago sa singit ho nito ni Duterte. O sa, sa ano, sa itlog ni Duterte. Ha? O. Nabuking si Quiboloy eh. Ang kapal nga ng mukha nito. Talaga, sa totoo lang ho, garapalan na ho yung pagiging makapal nito ni Quiboloy.
Alam niyo po, sa totoo lang, hindi naman po problema yun eh. Kasi wala pa man po si Quiboloy, marami na hong naging katulad niya na nagtangka ho na angkinin ang kanyang sarili bilang Diyos. Marami na hong, nag-, panahon pa ho ni Moises, marami na hong nagpakilala na siya ay Diyos, siya ay hari, siya ang ano. Pero ano nangyari sa kanilang lahat? Ha? Oh. Anong nangyari sa kanilang lahat? Wala ho. Nauwi din ho sa abo yung kanilang pagkatao. Ang masama pa nito, waiting ho sila sa susunugin ng Diyos. O baka sinusunog na nga eh. Baka hanggang ngayon nagdurusa pa din eh. O, etong si Quiboloy, bilang na yung mga araw nito. Ha? Buti kung aabot pa ito ng twenty years. At sigurado ho, lutong-luto to doon. Baka ito na yung pinakasusunugin doon sa impyerno. Lalong-lalo na to si Quiboloy, ay si ano, si Digongyo. Eh malamang, itong ipauuna ni ano, ni Lucifer, baka mamaya maagawan pa siya ng posisyon. Baka mamaya maakit pa niya o mas mas ano pa to kay Lucifer, no? Mangakit, baka mamaya akitin ito yung mga demonyo na siya ang ano gawing hari at pumalit kay ano Lucifer. Kaya malamang pag itong si Digongyo, makikita din niya yung lahat ng mga inapi niya, yung lahat ng mga inabuso niya, makikita niya at pagtatawanan siya at ipapakita sa kanya ng Diyos kung papaano nagiging masaya, maligaya at uh, magsarap ang buhay ng mga pinag, pinapapatay niya, samantalang siya naman ay hirap na hirap doon sa impyerno. Kasama nung mayaman na umapi doon kay Lazaro. Di ba? Oh. Mga kababayan, wag po tayong malungkot. Dahil ilang, ilang taon na lang naman mabubuhay itong si Digongyo at tiyak ko, kung hindi man siya maparusahan sa selya elektrika o hindi siya mabitay sa kanyang kahayupan, doon po sa impyerno, maniwala ho kayo. Sasayaw ho ng tinikling itong si Quiboloy pati si, si Digongyo. Kasama na ho to si Sara Bulate. Wala ho, lunod na ho kasi sila sa pagiging magnanakaw sa pera. Akala nila ang makapagpapaligaya sa kanila pera. Akala nila ang makapagpapaligaya sa kanila kapangyarihan. Wala na ho. Nalunod na ho sila, lubos-lubusan na ho nilang ibinenta kay Satanas yung mga buhay nila o yung kanilang mga kaluluwa. Kaya ganun na rin ho kagarapal. Tingnan nyo to si Quiboloy, alam naman niya sa sarili niya na hindi siya Diyos. Pero tignan nyo kung anong nangyari kay Quiboloy sa paghahangad niya sa kapangyarihan at pera. Saan, sa, dahil sa nais niyang maging tanyag siya na tao, biro mo ba naman, nakita lang niya nagpatayo yung Iglesia ni Cristo ng, ng uh, pinakamalaking arena sa buong mundo. Abay, nagtayo din sa kaya't hinigitan pa. O, dahil kinarma, hindi natapos.
Oh, hindi na yata kayang bigyan ni Duterte ng idadagdag pa. O, kaya ang gagawin niya nito, tutulungan niya si Sara para manalo bilang, bilang presidente nang matapos niya na yung kanyang gawgaw. Ang tawag ko ho doon sa kanyang uh, Philippine Arena na gusto niyang uh, sabihin na mas pinakamalaki sa buong mundo para makilala nga naman siya bilang Diyos, hindi naman natapos. Kasi nga kinakarma. Magmumukha ho yang parang Torre ni Babel na bigla na lang mawawasak. Tingnan nyo yung Davao ngayon. Ha? Yung magnitude na ano, alam ko susunod dyan na mismo sa area ni Duterte yan. Isa sa mawawasak yan yung ano ni Quiboloy. Ah, dahil nagawa yan, dahil sa panloloko, hindi po galing sa kabanalan. Ah, ibang-iba po pag galing sa kabanalan yung pagpapatayo ng ano ay matibay ho yan. Pero pag galing sa kademonyohan ay nako. Kabisado na ho natin pagdating sa ganyan. Wala, wala ho yang iniwan sa isang taong uh, nagkaroon ng pera na galing sa nakaw, galing sa yaman, ah, galing sa pandurugas na bigla-bigla na lang nawawala sa kamay. Kaya nga siguro hindi na masagot ni Duterte o ni Sara Duterte kung saan niya ginastos yung one hundred twenty-five million, eh baka pati siya nagulat sa kung ba ginastos. Pero alam niya, ninakaw niya at nagastos niya. O, parang ganun lang din yan eh. O, kaya mga minamahal kong mga kababayan, alam ko ho na darating at darating ho ang panahon na magsisisi at iiyak ho itong mag-amang ito sa kanilang mga kasamaan. Lalong-lalo na ho itong si, di, si ano, Quiboloy na pilit ho na nagtatago sa itlog nitong ni Duterte, na darating ho ang panahon na pareho silang mananagot sa harap ng ating Panginoon. At muli po, tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay ho ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.